Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay August three, twenty twenty-five, Linggo, at tayo ay nasa ikalabing walong linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ng Mangangaral, chapter one, verse two, and chapter two, verse twenty-one to twenty-three. Walang kabuluhan, walang halaga ang lahat ng bagay, sinabi ng mangangaral. Lahat ng ginawa ng tao'y pinamumu-, pinamuhunanan niya ng karunungan, kaalaman at kakayahan. Ngunit pagdating ng araw ay maiiwan lamang sa susunod sa kanya. Ito may walang kabuluhan. Anuman ang gawin ng tao ay nagdudulot ng kabiguan at sakit ng kalooban. Anumang gawin ng tao ay nagdudulot sa kanya ng balisa at hinanakit. May mga gabi pang hindi siya makatulog sa pag-iisip. Ito man ay walang kabuluhan. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo at ngayon po sa pagsisimula ulit natin para sa linggong ito ay ating napakinggan mula sa aklat ng Mangangaral. Ito rin po ay matatagpuan din sa aklat na tinatawag na Aklat ni Sirach. Pero bahagi po ito ng uh, kumbaga aklat ng karunungan din ni Solomon. No? At maganda po na maipaunawa o maunawaan natin ang ipinapahayag niya dito na ang lahat ng bagay sa mundong ito ay kung tutusin, walang kabuluhan kung hindi rin lang tayo nito madadala sa kaharian ng Diyos o hindi, kung hindi rin lang tayo mailalapit nito sa Diyos. So maganda po yung bahaging ito na sinasabing lahat ng ginagawa natin, lahat ng ginagawa ng tao ay nagdudulot lamang sa kanya ng kabiguan, nagdudulot lamang sa kanya ng balisa at hinanakit. Pero ano nga bang pinagkaka, pinahahalagahan natin sa mundong ito na akala natin ay mapapasa atin habang buhay? Minsan, uh, pinagkakaabalahan natin yung itsura natin. Kaya nga, uh, napakalaking business at uh, maraming yumayaman, no? Sa mga uh, cosmetics, sa mga pampaganda, pampasexy, pampaputi, o kung ano pan, no? Na para sa pangangatawan na uh, Kung tutuusin, no? Isip tayo ng isip ng mga bagay na inaakala natin magpapasaya sa atin, magdudulot ng kaligayahan sa atin. Pero sa kalaunan talagang ito rin yung mga nagbibigay sa atin ng, ng anxieties, no, na nauuwi sa depression dahil lagi nakatuon tayo sa mga ganitong bagay. Kung hindi man sa kasikatan, no, kaya gusto natin laging mapansin, pero alam mo na uh, ngayon po pwede kang sumikat, pwede kang makilala, sa susunod na, ta- na taon, uh, mayroon na namang uusbong, mayroon na namang magpapakilala, tapos ikaw, uh, mababawasan na yung, uh, yung fans, yung followers, yung tagasunod, kasi meron ng iba. Kaya lang, nag, nag, yun nga, no, nauubos at ginugugol natin ang ating lakas sa kakaisip, sa kung paano natin mapapanatili yung ating kapangyarihan, yung ating kasikatan, maging yung ating kayamanan, no, yung pera o kung ano pa man na talagang kayod marino, uh, ipon ng ipon, pero paubos din naman ng paubos at nauubos. At yun din, no, sabi nga na walang kabuluhan. Although, no, sabi, uh, maganda po na ano man ang meron ka, di i-enjoy mo, di ba? Uh, pero pagdating ng araw, kailangan bukas ang iyong isipan na iiwanan mo din yan. Kung hindi, kung hindi yan mawawala sa iyo, iiwan mo din yan sa susunod sa iyo. At maganda na bukas tayo sa ganitong kaisipan. Mahirap kasi yung parang pinanghahawakan natin lagi. Gusto natin uh, tayo yung number one, tayo yung title holder, na at ayaw natin itong i-let go at nahihirapan tayong mag-let go ng mga ganitong bagay sa, sa buhay natin. Pero muli, no, sinasabi nga dito, uh, walang kabuluhan kung uh, inaakala natin na atin panghabang buhay ang pagkilala ng tao, ang titulo na meron tayo, ang posisyon na meron tayo, ang kayamanan na meron tayo. Eh, kung tutuusin po talaga, no, yung reality, kahit gaano ka kayaman, kapag nagkasakit ka na, lahat yan wala ng kabuluhan sa iyo. Kahit gaano pa karami ang iyong bahay, kahit gaano pa kalaki ang iyong bahay, pagdating ng araw, mas gugustuhin mo na iisang silid na lang ang iyong uh, pag-aari. Kasi hindi ka na makalakad, hindi ka na makaakyat, hindi ka na makatungtong, no, sa, sa, sa kung ano man na akala mo noon ay talagang pinapangarap mo, no, na ganitong bahay o ganitong mansyon, kahit nga kotse. No?
Ang gusto mo na lang ay yung madali kang makaupo, ayaw mo na nung sumasampa. Pero muli, no, sa linggong ito, pagnilayan natin mabuti kung ano ang mga nagdudulot sa atin ng mga hina-, hinagpis, ng sakit, na baka sayang lang, no? Sayang lang ang oras, sayang lang ang araw, sayang ang buhay kung igugugol mo lang sa, ah, pag-aalala ng mga bagay na wala rin namang kabuluhan pagdating ng araw. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.